Isang 8 taong gulang na bata ang umihi sa isang meteorite. Sinong mag-aakala sa susunod na segundo? Biglang naglabas ng gintong liwanag ang meteorite. Hinila nito ang bata sa ere. Nang makitang nasa panganib ang kanyang anak, agad itong pinutol ng ama gamit ang isang hampas ng espada. Ngunit ang natitirang kapangyarihan ng gintong liwanag, muling tinatakan sa katawan ng bata. Nagbibigay din ito sa kanya ng sukdulang kapangyarihan. Noong araw na iyon, biglang pumasok sa nayon ng isang halimaw ng tigre. Nang naghahanda na itong sipsipin ang aura ng mga bata. Tapos biglang kumulimlim ang langit. Kaagad pagkatapos, isang itim na anino ang nahulog mula sa langit patungo sa lupa. Ito ang batang lalaki na nakakuha ng pinakamataas na kapangyarihan sa nakaraan. Pagkatapos ng 10 taon ng mahirap na pagsasanay. Sa huli, sinanay niya ang sarili sa isang walang katulad na martial spirit. Ngayon, sisirain niya ang demonyong tigre para subukin ang kanyang lakas. At nakita ng halimaw ng tigre na nasisira ang kanyang mabubuting gawa. Agad na inilabas ang kanyang mga pangil at sumugod na kagatin ang bata. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sinipa siya ng bata 800 metro ang layo. Anong masamang tigre na demonyo ang makatiis nito? Tinatawag ang tunay na anyo ng puting tigre, muli niyang sinugod ang bata. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napahawak ng mahigpit ang binata sa ulo ng tigre. Pindutin pababa sa lupa at kuskusin. Ang nakikitang ito ay imposibleng labanan. Mabilis na naglabas ng hindi mabilang na malamig na hangin ang demonyong tigre. Sa wakas ay naging isang haligi ng yelo na bumaril patungo sa bata. Sa kritikal na sandali, mabilis na pinalapot ng binata ang dinurog na yelo. Para harangan ang lahat ng icicle na kinunan sa harap mo. Nang mawala ang hamog, ibinuhos ng bata ang lahat ng kanyang lakas sa paghagis ng suntok. Hipa ng demonyong tigre dose-dosenang metro ang layo. Pagkatapos ay nagtaas ng bato at idiniin ito sa ibabaw niya. Si Duang Huang Tuyan ay hindi tumatanggap ng mga hindi kilalang multo. Mag-uukit ako ng estelo para sa iyo. Kaya lang, ginawa niya ito sa harap ng Bodhisattva. Suntok ang bawat suntok sa katawan ng Haring Tigre. Hanggang sa binugbog niya ito hanggang sa mamatay. Pagkatapos ay hinawakan niyang muli ang kanyang buntot at baliw na tumama sa lupa. Ang hari ng tigre ay nagsanay sa loob ng libu-libong taon. Kaya lang, nilunok niya ang kanyang huling hininga. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may isang matandang monghe sa tabi niya. Nang makitang pinapatay ng binata ang hari ng tigre, sumama ang pakiramdam niya. Masyado raw siyang malupit at haharap sa kaparusahan. Talagang tulad ng sinabi ng monghe, nang masayang umuwi ang bata matapos ang misyon. Pagkatapos ay natuklasan ko na ang aking bubong ay naglalabas ng asul na ilaw. Ang fiancé pala ay naglilinang at sumasanib sa anak ng City Lord. At sa sandaling ito ay isang wildcat ang tumalon sa bubong. Kinakatawan nito ang pagsasama ng kanyang asawa at ni Laithu. Nilinang ang Yin Cat Martial Spirit.
Wasak, ito ay isang yin na pusa. Nang makitang nabunyag na ang bagay, tumigil na rin ang fiancé sa pagpapanggap. Ang pag-aangkin na ang bata ay isang walang kwentang tao lamang na walang martial soul. At ako ay sumanib upang lumikha ng pinakamalakas na martial soul. Ngayon hindi na karapat-dapat sa kanya ang lalaki. Pagkatapos, naglabas siya ng petisyon sa diborsyo at ibinato ito sa lalaki. Nakita ng bata ang kanyang asawa na determinado. Agad na tumanggap ng divorce paper. Pagkatapos ay kumuha ng elixir bilang paalam na regalo sa kanyang asawa. Gayunpaman, hindi pinansin ng kanyang asawa. Panunuya na ang elixir ng bata ay isang damo lamang. Napunit na mga dahon ng damo. Kung gayon, simula ngayon, natapos na ang relasyon namin. Wala na kaming utang sa isa't isa. Nang matapos magsalita ang binata ay naghanda ng umalis. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa pagkakataong ito ay biglang sumulpot si Prinsipe Lai. Pigilan mo siya. Agad na inihayag ang kanyang martial soul para turuan ng leksyon ang bata. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang kumislap ang mga mata ng bata. Isang hindi nakikitang presyon. Agad na sugpuin ang martial spirit ni Mr. Lai. Hindi makapaniwala si Mr. Lai. Ang taong nasa harapan niya ay may ganoong kakayahan. At sa pagkakataong ito ay bumungad sa kanyang harapan ang negatibong pusa ng kanyang asawa. Akala ni Mr. Lai ay dahil sa impluwensya ng Yinkat. Ang mga bagong humahantong sa abnormal na kompetisyon. Pagkatapos, ibalik ang iyong mapagmataas na hitsura. Matapos magsalita ng masasakit na salita, agad siyang umalis sa Lampalas. Ang batang Panginoon ng pamilyang Lai ay isang disipulo ng nakatatandang Jiang ng Hao Duangtong. Nangako siyang ipapakilala ako kay Hao Duangtong. Huwag mong ipagpaliban ang trabaho ko. Makinig sa sinasabi ng iyong asawa tungkol sa pag-asa sa kapangyarihan. Tinuya ng bata ang sarili at saka galit na tumalikod. Not knowing na ang walang kwentang asawa niya ang nasa harapan niya. Ito ang kanyang hindi maabot na pag-iral, na nakatayo sa Cloud 9. Nang makalabas lang ng gate ang bata, maraming magagaling na karakter ang nakadama ng hininga ng dragon. Naghihintay na dito. Gusto nilang lahat hilahin ang lalaki palapit sa kanila. Ngunit sa pagkakataong ito ay ayaw ng binata na makisali sa pakikibaka ng sekta. Kaya naman agad niyang tinanggihan ang kanilang kahilingan. Ngunit may isang bagay pa ring hihilingin si Chairman Hao Duangtong. Gusto niyang humingi ng tulong sa binata para magising ang kaluluwa ng munting prinsesa ng sekta. May mga bali-balita na 20 years old na siya at hindi pa rin nagising ang martial soul niya. Nakikita ang sincere na ugali ng lalaki. Yung tipong takot din tumanggi. Kaya, sinundan niya sila sa Haoyangtong. Nakita ko lang ang munting prinsesa ng Hao Duangtong sa unang pagkakataon.
Naramdaman agad ng bata na hindi ordinaryong tao ang prinsesa. Akayin siya kaagad sa loob ng bahay. Simulan ang ritual ng paggising. Ang hintuturo at gitnang daliri lamang ng bata ang nakikita. Ang mga pulang apoy ay sumiklab. Pagkatapos ay ilagay ito sa likod ng munting prinsesa. Kasabay ng mga mantra na binibigkas ng binata. Ang katawan ng munting prinsesa ay unti-unting napapaligiran ng apoy. Kaagad pagkatapos, ang stream ng dilaw na liwanag ang bumaril sa kalangitan. Sa kanta ng Phoenix, matagumpay na nagising ang martial soul ng munting prinsesa. Ang kakilakilabot na presyon ay umakit ng mga kakaibang phenomena mula sa langit at lupa. Nagising ang martial soul. Pakiramdam ng langit at lupa ay parang isang libro ang nakarating. Tianbang ang pangalan nito. Ang munting prinsesa ay ang babaeng pinili ng langit. Nagising ang martial soul ng munting prinsesa. Ang aking Hao Duangtong ay may pag-asa na magmana. Upang pasalamatan ang binata sa biyaya ng paggising. Nag-set up ang munting prinsesa ng isang buong banquet table sa Tufong Lao. Para aliwin ang binata. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakilala niya si Prince Lai at ang dating asawa. Anong malas? Ang lalaking nakipaghiwalay sa akin. Itinuturing din niya itong isang kayamanan. Ang makita ang dating asawa na agresibong sinisiraan ang lalaki. Nagpasya ang prinsesa na turuan siya ng leksyon. Pero ginamit ng fiancé ang lakas ng 3 taong halamang gamot ng binata. Nakarating na sa tugatog. Wala pang tatlong galaw ang laban ng dalawang panig. Ang prinsesa ay natalo sa labanan. Walang maganda sa mga taong tulad ni Duangdan. Nandito ka nakikipag-swing sa kanya. Nahihiya lang siyang magtago doon. Nagsumikap siyang palakihin siya sa loob ng 3 taon. Ngayon lang nakakuha ng achievement. Dito mo na naman siya pinagtatawanan. Tunay na pas ang ligaw na hindi mapaamo. At ikaw din. Lahat ng ito ay dahil masyado kang bias. Kung hindi mo siya pinalaki ng napakataba, anong mga kwalipikasyon ang mayroon siya para manalo laban sa akin? Pinalaki niya ako, isang walang kwentang tao na hindi nagising ni isang martial soul. Paano niya ako pinapakain? Sa nakalipas na 3 taon, konting bulaklak at damo lang ang pinakain niya sa akin. Kumakain mi na parang kumakain kami ng dayami at lumulunok ng gulay. May tinatawag na Red Star Grass. Nakakadiri kung tingnan ito. Ang Red Star Grass ay mayroon ding magagandang bagay. Ang galing niya talaga magsalita ng matatamis. Hindi kaya niloko din siya nito. Nanlinlang. Palaging ganyan ang nakikita niya sa kanya. No wonder pinalayas niya siya. Gaano siya kabulag. Tanging ang ganitong uri ng bagay ang maaaring gawin. Maghintay ka. Ibigay mo dito. Ano? Pulang bituin na damo. Ginagawa kong ano? Bituin. Ayoko ibigay sa akin. Hindi ako kukuha ng anuman sa iyo nang hindi nagbabayad. Pagkatapos ng araw na ito, doble ang babayaran ko sa iyo.
Tingnan kung ano ito. Hindi niya talaga akalain na ang pag-asa sa isang damo lang ay magpapabago sa sitwasyon. Pulang bituin na damo. Ang mahirap at malayong lugar na ito ay may pulang bituin na damo. Hindi kaya maagang ipinadala ni Hao Duangtong ang presyo ng nobya. Ang random na pagkuha ng damo sa labas ay itinuturing na isang kayamanan. Huwag nang mag-aksaya pa ng oras. Ang taong kasing tanga mo ay hindi karapat-dapat na maging kalaban ko. Vudin, hayaan mo at lumaban. Malapit na ang master at sect master. Ipakita sa kanila ang iyong kapangyarihan. Miss, hindi na kailangang magpigil. Patayin siya. Ipaalam sa lahat ang lakas ng ating pamilya Lam. Ipakita mo sa kanya, anong uri ng basura ang Duangdan. Huwag mo akong sisihin. Kung may dapat sisihin, sisihin mo lang siya. Magtiwala ka sa taong hindi mo dapat pagkatiwalaan. Ang daming tanga. Ito ay malinaw na isang makalangit na gradong espiritual na damo. Ngunit ito ay itinuturing na isang damo. Wala talaga itong paningin. Ito ay ang kanyang martial soul. Malapit na itong magbago. Napakalakas ng puwersa. Napakasarap ng mga sangkap. Napakahusay ng mga sangkap. Sayang naman. Ito ay kabilang sa ibang bahay. Paano ito posible? Bakit ganon? Talaga bang damong iyon? Ang makalangit na hapag ay dahil sa inspirasyon ng mga tao. Ang ikawalong makalangit na listahan ay ang martial soul ng ikawalong mundo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagbago ang babaeng ito pagkatapos nito. Ganoon ba kahusay ang kakayahan ng martial soul? Yung damo, damo ng perlas. Lam Vudin, ngayon alam mo na. Nagsisisi ka ba? Hindi rin makakatulong ang pagsisisi. Ngayon ay akin na si Kuya Duang. Hayaan mo lang akong patayin ka ngayon. Ako pa rin ang numero unong henyo sa distrito ng Trakchow na ito. Ito ay ang pagbabago ng martial soul. Bagong umaakit sa makalangit na kababalaghan ng Tuyetong Mountain. Tunay na karapat-dapat na maging kapatid ni Duang sa nakalipas na 3 taon. Nagising na ang martial soul. Tatayo ako sa itaas ng 10,000 tao na ito. Hindi ako nagkakamali. Hatiin mo para sa akin. Natalo ka, Lam Vudin. Mali ba talaga tayo? Kuya Duang, nanalo ako. Nanalo ako. Ang babaeng ito ay may malakas na pakiramdam ng tagumpay. Nawala. Paano ka matatalo? Ang mga tao ng 3 sects at 5 institutes ay lahat nanunood. Kung matalo siya, ano ang gagawin ng pamilya Lai? Wala na tayong magagawa. Ang pamilya Lai ay hindi maaaring mawala ng mukha ng ganoon. Hanggat mamatay siya, ang naro ay ang aming pamilyang Lai. Maglakas loob na palihim na atake. Maghanap ng kamatayan.
Truong Hong. How dare you saktan ng anak ko? Paano siya nagkaroon ng ganoong kapangyarihan? Ngayong araw ay gusto ko talagang makita. Kung tutuusin, sino ang nang-ahas na saktan ang kapatid kong si Duang? Ano siya? At ano ka? Sisirain siya ng pamilya ko. Tingnan natin kung sino ang maglakas loob na pigilan ito. I dare. Munting prinsesa, ang babaeng ito, siya rin ay anak ng pinuno ng sekta ng Hao Duang. Ang taong iyon ay si Duang Dan. Bakit ngayon ka lang dumating? Kung hindi dahil kay Duang Kuya, matagal na siyang nagkaproblema. Sorry late ako dumating to the rescue. Salamat sir sa tulong mo. Bumangon ka, hindi kita sinisisi. Salamat prinsesa. Kuya Jiang, maglakas loob na ay bully ang aking Haoyang Sect Princess. Lai family sa Chow Chuyet, matapang talaga kayo. Ang maliliit na tao ay hindi marunong tumingin sa mga tao. Ang aming pamilya ay hindi marunong tumingin sa mga mahuhusay na tao. Ang aking walang utang na loob na anak ay ininsulto ang prinsesa at nararapat na mamatay. Mangyaring maging mapagbigay, prinsesa. Patawarin mo ang aming pamilya Lai. Anong ginagawa mong nakatayo? Bakit hindi ka lumuhad at humingi ng tawad? Lam Vu Din, isa kang kometa. Natagpuan niya ang sarili niyang patay. Huwag kaladkarin ang pamilya Lai dito. Okay, punta ka lang dito ngayon. Aayusin namin ang mga account sa iyo mamaya. Huwag mong sirain ang malaking trabaho ng prinsesa. Kuya Duang, ano ang gagawin mo? Ngayon ang araw na pipiliin ng prinsesa ang kanyang manugang. Susunod, nais kong ipaalam sa lahat. Ang aking magiging asawa ay... Ngayon ay ginagawa natin itong malinaw. Ako lang, si Hua Thursday Bean, ang maaaring magpakasal kay Tandik. Walang ibang tao sa mundong ito. Maliit na lalaki. Kung mayroon kang lakas ng loob, mangyaring tanggapin at subukan ito. Ako ang pinuno ng NGUNHAC. Hua Thursday Bean ng Hanhai Library. Ngayon ang personal na sama ng loob ng aking junior. Kung may nakakasakit man, sana madamay ang mga nakatatanda ko. Ito ang Chu That ng Hanhai Library. Ang kanyang tiyuhin ay si Tran Nam Vuong. Para siyang langaw. Ayaw talaga. Saan nanggaling ang batang ito? Maglakas loob na pakasalan si Tandik, karapat-dapat ka ba? Pwede nating pakasalan ang gusto nating pakasalan. Ano ang maaari mong gawin? Hanapin ang iyong sariling kamatayan. Hua Thursday Bean, ito ang panloob na bagay ni Hao Duangtong. Anong gusto mong gawin? Mabuti. Napakabuti, mayroon kang lakas ng loob. Kung gayon, lalaban tayo hanggang kamatayan. Hua Thursday Bean, ikaw.
Kuya Guang, huwag natin siyang pansinin. Bakit hindi ka maglakas loob? Hangga't hindi mo siya pinapansin. Magpapakasal tayo. Walang magmamaliw sa iyo. Ang pagpapakasal o hindi ay hindi mahalaga. Pero, nakikita kong sobrang sama ng loob mo ngayon. Sa makatuwid, tinatanggap ko ang tunggalian na ito. Kung gusto mong hanapin ang kamatayan, tapos tutulungan kita, hindi ba? Anak hapanulat, ang pinuno ng sekta ay tumanggap ng isang mabuting alagad. Isang pagpipinta ng ilog. Isang walang kwentang tao na walang kahit isang martial soul. May dahilan ba para awayin ako? Mamatay ka na. Actually, wala akong martial soul. Wala ka lang karapatang makita ito. Okay lang yan. Kung gusto mong buksan ang iyong mga mata, pagkatapos ay ipapakita ko sa iyo. Ipatawag ang mga kaluluwa.